Isang malamig na balita ang bumagsak sa industrial na Pransya. Sa likod ng rehas ng Sochaux, sentro ng Peugeot, libo-libong manggagawa ang nag-iipon ng gamit. Huling beses na ito, tahimik silang yumuko ng ulo habang kinukunan ng kamera na para bang ito na ang katapusan ng isang panahon. May mga tatlumpung taon nang nagtatrabaho dito at ang iba ay ikatlong henerasyon na ng pamilya nila sa Peugeot. Malaki ang plano ngayon. Libo-libong trabaho ang mawawala at inanunsyo ang pagsasara ng planta sa Aulnay-sous-Bois. Sa mga pader, makikita pa rin ang logo ng leon, simbolo ng industrial na lakas ng Pransya. Pero nang gabing iyon sa Sochaux, napawi ang dagundong. Dekada na ang lumipas, ang Peugeot Société Anonyme ay kinilalang simbolo ng talinong Pranses, husay, disiplina, at mekanikal na kasinupan. Inaangkat natin ang mga produktong gawa sa Pransya sa mga kalsada ng buong mundo. Ang grupo ay nagkakahalaga ng bilyon-bilyon, nangingibabaw sa Europa at hinahangaan ng Hapon dahil sa kanilang husay sa diesel engine at tagumpay sa rally. Sa kabila ng tropeyo at makabayang talumpati, mabilis nang nagbabago ang mundo na tila di pinapansin ng Peugeot Société Anonyme. Akala ng kumpanya ay hindi sila matitinag at ngayon wala na ang Peugeot Société Anonyme. Nawala na ang pangalan nito matapos mapunta sa pandaigdigang konglomerato, Stellantis. Kamusta, Team Mindset? Sana ay maayos kayo dahil sa dami ng inyong kahilingan. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinakasimbolikong pagbagsak ng industriya sa kasaysayan ng Pransya, ang Peugeot Société Anonyme, ang leon na akala niya'y laging makakakalampag. Sa investigasyong ito, makikita natin kung paano naging simbolo ng henyo sa industriya ng Pransya ang Peugeot at kung paano dahan-dahang pinatay ng globalisasyon at kayabangan ang kanilang kalamangan. At bakit, matapos ang pagbagsak ng dalawang libo at labing dalawa ang pagbangon ay tila pagsusurvive na lang, hindi tagumpay. Ang kwentong ito ay nagpapakita ng aral tungkol sa mga kumpanyang nalilito sa pagitan ng pamana at inobasyon. Tara na! Ang ingay ng mga linya ng asembliya ay umaalingawngaw sa loob ng pabrika. Ang mga manggagawang nakaasul na uniporme ay naghihigpit ng tornilyo sa bagong Peugeot dalawang daan at lima G T I. Noong panahong iyon, bawat kotse mula sa linyang ito ay simbolo ng pambansang pagmamalaki. Tagumpay ito ng Pransya. Ang tatak ay nasa tuktok ng Europa. Noong isang libo siyam na raan walumpu't lima, nagbebenta ang grupo ng tatlong milyong sasakyan kada taon, may dalawang daang libong empleyado at nag-e-export sa mahigit isang daan at anim na pung bansa. Pambihirang tagumpay ito sa industriya. Si Peugeot ay disiplina, si Citroën ay pagkamalikhain. Hindi inaasahang pagsasama pero epektibo. Namamayani ang logo ng leon sa kalsada, patalastas at isipan ng tao. Ang Peugeot dalawang daan At lima na inilabas noong isang libo siyam na raan walumput tatlo ay naging isang kultural na fenomeno. Naibenta ng higit sa lima milyong piraso, ang mga patalastas ay puno ng pagmamalaki at pagiging makabayan. Ang kotse na pinag-uusapan ng buong Pransya. Sa likod ng tagumpay na ito, namamayani ang pamilyang Peugeot. Isang dinastiyang higit isang siglo nang nagtataglay ng kanilang imperyo. Pinapahalagahan dito ang monarkiyang pananaw, pag-iingat, tradisyon at disiplina. Hindi hinahangad ng mga Peugeot na maging mga rockstar, nais lang nilang magtagal ng tahimik. Pinalakpakan ng Estado, pinag-usapan ng media ang galing ng industrial na talino ng Pransya. Hindi matitinag ang mga inhinyero at iginagalang ang manggagawa. Nainggit ang mga kalabang Aleman sa makinang ito, na kahanga-hangang gumagana. Sa hapunan ng mga politiko, naging simbolo ang Peugeot Société Anonyme na kayang makipagsabayan ang Pransya sa Alemanya at Hapon. Ngunit may kapalit ang tagumpay na ito. Namumuhay ang kumpanya sa sarili nitong mundo. Pare-parehong mga inhinyero, pare-parehong mga pamamaraan, pare-parehong mga proseso. Walang nagbago sa loob ng mga dekada. Ang bawat inobasyon ay dumadaan sa sampung antas ng aproba, walang saysay ang panganib. Balanse ang prioridad, hindi rebolusyon. Ayon sa dating opisyal, sa Peugeot Société Anonyme, di kami nagkakamali. Matagal lang bago kumilos, umaabot ng dalawampung taon. Habang naghahanda ang mundo sa globalisasyon, natutulog sa tagumpay ang Peugeot Société Anonyme. Tulad ng ibang imperyo, kapag matatag na, doon nagsisimula magkaproblema ang pundasyon. Sa silid-pulong ng Peugeot Société Anonyme, nakatingin ang mga namumuno sa graph. Matatag ang benta at kita, at mukhang maayos ang lahat. Sa ibaba ng chart, kapansin-pansin ang pulang linya. Tuloy-tuloy ang pagtaas ng Toyota, Volkswagen at Hyundai. Noong panahong iyon, iniisip ng Peugeot Société Anonyme na sila ay ligtas. Namamayani ang diesel. Sa Europa, bumabaha ang mga pampulitikang subsidya at ang dalawang daan at anim at tatlong daan at pito ay nabebenta ng milyon-milyon. Kumpiyansa ang mga inhinyero. Ang pamilihang Pranses, kami ang namamayani. At ang Europa, parang bahay na namin. Pero wala nang hangganan ang mundo. Ipinatupad ng mga Hapones ang kanilang kalidad at pagiging maaasahan. Tutok at kontrolado ang gastos. Ang mga Koreano ay dumarating na may mas murang kotse, pito taong garantiya gawa sa linya ng produksyon, at napaka-eksaktong paggawa. Ang Peugeot Société Anonyme ay natutulog lang, parang kumpanyang hiwalay sa lahat, tulad ng matandang haring di alam na may digmaan na. Maganda ang mga kotse pero isipin mo, para sa pababang merkado sa Europa. Habang pumapasok ang Toyota sa Estados Unidos, matigas namang tumatanggi si Peugeot na bumalik matapos umalis noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa. Delikado, mahal, at di kultura natin. Noong dalawang libo at limang siyamnapung porsyento ng kotse ng Peugeot Société Anonyme ay sa Europa nabenta.
Delikado bang pagdepende ito? Ang diesel ay kumakatawan sa animnapu porsyento ng benta, isang pustahan sa isang uri ng gasolina na malapit ng husgahan ng mundo. Habang nangangarap ng kuryente ang ibang bansa, pinapahusay pa ng Peugeot Société Anonyme ang high-pressure direct injection engine nilang diesel. Sinasabi ng pagsusuri ng industriya na ang Peugeot Société Anonyme ay kabilang sa pinakamagagaling na inhinyero sa mundo para sa isang mundong wala na. Sa mga pabrika, tumataas ang tensyon. Nararamdaman ng mga manggagawa na mayroong hindi tama. Magaganda ang mga kotse pero humina ang tatak, magkakamukha na, lumiit ang kita at sinasakal ng burokrasya. Sa Toyota, ang ideya ay nagiging produkto sa loob ng isang taon. Sa Peugeot Société Anonyme, kailangan ng tatlong taon, labinlimang meeting at approval mula Paris, Sochaux at Poissy. Ang dating lakas niyang pagiging inhinyero ay naging hadlang. Noong dalawang libo at walo nagkaroon ng krisis pinansyal. Bumaba ng labinlimang porsyento ang benta ng Peugeot Société Anonyme mula tatlong tuldok apat milyon, dalawang libo at pitong, naging dalawang tuldok siyam milyon, dalawang libo at walong. Bumagsak ang kita sa apatnapu't walong bilyong euro mula sa mahigit animnapung bilyon bago ang krisis. Bumagsak ang mga operational margin at mula tatlong porsyento ay naging mas mababa pa sa isang porsyento. Sa unang pagkakataon sa mga dekada, nagulat ang Peugeot Société Anonyme ng netong pagkalugi na tatlong daan at apatnapu't tatlong milyong euro. Kinaya ni Volkswagen ang dagok, pero ayon sa isang video, magkakaroon din sila ng iba pang problema tulad ng Toyota. Malalaking pondo, global na merkado at hybrid na produkto ang mayroon ang dalawang higante. Peugeot Société Anonyme, wala siyang reserbang pondo o Plan B, at siyamnapung porsyento ng benta niya ay nakadepende sa merkado ng Europa. Nasa resesyon siya, nabubuhay ang kumpanya sa utang. Noong dalawang libo at walong dalawang libo at labing isa lumampas sa tatlong bilyong euro ang netong utang at ibinaba ng mga eksperto ang rating sa junk. Ibig sabihin, ito ay spekulatibo at delikado. Ang leon na dating mapagmalaki ay umaasa na lang sa suporta. Habang nangyayari ito, patuloy pang nagbabago ang mundo. Habang nangyayari ito, habang nangyayari ito. Si Elon Musk ang naglunsad ng Tesla Roadster, unang modernong dekuryenteng kotse na ginawa para sa masa. Tatlong punto siyam na segundo lang mula zero hanggang isang daan K P H. Pinagtawanan ito ng mga inhinyerong Pranses. Sabi nila, hindi yan magtatagumpay. Pero, gaya ng alam ninyo, nagsisimula pa lang ang kasaysayan. Maraming manggagawa ang humaharang sa gate ng pabrika, may placard, sigawan, at litong mga mata. Sa likod nila, kasaysayan ng isang siglo ang magwawakas na. Isinasara ang lugar.
Inanunsyo ng Peugeot Société Anonyme ang labing isang libong natanggalan ng trabaho, isa itong pambansang dagok. Nang himasok ang gobyerno, nagsalita ang mga unyon tungkol sa industrial na pagtataksil. At habang kinukunan ng kamera ang mga galit na muka, lumilitaw ang isang malupit na katotohanan. Ayon sa ulat, lima bilyong euro ang nalugi sa isang taon at mahigit kalahati ng halaga ng Peugeot Société Anonyme sa stock market ang nawala sa loob ng sampung taon. Ang aksyon na nagkakahalaga pa ng tatlumpu euro noong dalawang libo at pito ay bumagsak sa ilalim ng apat euro noong dalawang libo at pito. Bumagsak ang benta, naubos ang pera, lumobo ang utang at nagdududa na ang mga bangko. Ang leon, dating simbolo ng kapangyarihan, ay nagiging pabigat. Kinailangan pang mamagitan ng Estado ng Pransya para tiyakin ang mga pautang ng Peugeot Société Anonyme Finance. Hindi lang kumpanya ang nililigtas natin, kundi bahagi ng Pransya, ayon kay Arnaud Montebourg, Ministro ng Redressement Productif. Sa kabila ng makabayang retorika, lumilitaw ang malamig na katotohanan. Nasa bingit ng bangin ang Peugeot Société Anonyme. Alam na ang mga dahilan. Maraming modelo na kulang ang kita, delikadong pagdepende sa Europa at diesel, mabagal na burokrasya, at walang malaking inobasyon kontra rebolusyong elektrikal. At higit sa lahat, pamilyang hindi sumusuko. May dalawampu't limang porsyento kapital pa rin ang mga Peugeot, pero wala na silang kontrol. Tinanggihan nila ang pagsasanib at dayuhang pondo. Noong dalawang libo at labing apat, dahil paubos na ang pera, pumasok ang Estado ng Pransya sa kapital. Sumali rin ang tagagawa mula China at kumuha ng labing apat porsyento ng grupo na wala ng kapangyarihan ang pamilya Peugeot. Hindi na simbolo ng soberanya ng Pransya ang leon. Isa na lang itong tatak na umaasa sa suporta ng Paris at Beijing. Isang halo ng kahihiyan at pagsuko. Isang dating opisyal ang nagsabi kalaunan na buhay tayo pero nawala ang lahat sa atin. Ang ating kalayaan, ang ating pagmamalaki, ang ating kaluluwa. At habang si Peugeot Société Anonyme ay nagpupumilit na makahinga, mabilis na umuusad ang mundo. Lumampas sa sampung libo deliveries si Tesla, binasag ang record ni Volkswagen at naging top sa mundo si Toyota. Walang nagawa ang Pransya habang pinapanood ang pagbagsak ng industrial nitong imperyo. May bagong mukha na pumasok sa silid ng konseho. Si Carlos Tavares, dating pangalawang pinuno ng Renault, ay ngayon namumuno sa isang halos patay na imperyo. Layunin, iligtas ang Peugeot Société Anonyme nang hindi tinataksil. Sa simula pa lang, malinaw, hindi mo maililigtas ang kumpanya kung sentimental ka. Nagbawas agad si Tavares ng pitong daang M euro sa gastos sa unang taon. Pinadali niya ang produkto, itinigil ang di kumikitang proyekto, at binawasan ng kalahati ang teknikal na plataporma. Mas maayos ang operasyon ng pabrika, nababawasan ang stock at kailangang ipaliwanag ng mga inhinyero ang bawat gastos. Nagagalit ang mga unyon pero malinaw ang mga numero. Noong dalawang libo at labing Apat, ipinakita ng Peugeot Société Anonyme na may limampu't limang milyong euro pa rin sa kanilang account. Noong dalawang libo at labinlima nagsimula ang himala. isa punto dalawa bilyong euro nakita at lima porsyento operational margin na di nakita sa loob ng mahigit isang dekada. Dalawang taon matapos nito, dinoble ng Peugeot Société Anonyme ang kita. dalawang libo at labing-anim, dalawang tuldok isa bilyong euro. dalawang libo at labing pito, dalawa tuldok siyam bilyong euro na may anim tuldok isa porsyentong margin. dalawang libo at labing walo, tatlong tuldok tatlong bilyong euro at record na walo tuldok apat porsyentong margin. Sa apat na taon, binago ni Tavares ang Peugeot Société Anonyme at naging pinakakumikitang tagagawa ng sasakyan sa Europa. Bumalik ang lakas ng benta. Mula dalawang libo at labing tatlo dalawang libo at labing walo, lumago ang benta ng grupo mula dalawang tuldok walong M hanggang tatlong tuldok siyam M sasakyan kada taon. Malaking tagumpay ang Peugeot tatlong libo at walong tatlong libo at walong na ibenta ang mahigit pitong daan libong unit sa dalawang taon. Sumunod sa Agos ang limang libo at walong at ang S U V Citroën C lima Aircross. Ang mga mamumuhunan na dating umiiwas ay bumalik na ngayon ng maramihan. Tumaas ang Peugeot Société Anonyme mula apat euros noong dalawang libo at labing dalawa hanggang higit dalawampu't apat euros noong dalawang libo at labing walo, hinog na ang titulo. Anim na beses tumaas ang halaga, tinawag ng media na himalang industrial ng Pransya. Itinampok ng Financial Times si Tavares bilang isa sa sampung top chief executive officer sa mundo. Ngunit sa kabila ng muling pagsilang, malamig ang katotohanan. Humihinga ang leon, ngunit sa banyagang oksiheno. Noong dalawang libo at dalawampu't isa nagsanib ang Peugeot Société Anonyme at Fiat Chrysler at nabuo ang Stellantis, isang pandaigdigang konglomerado na may labing apat na tatak tulad ng Peugeot, Citroën, Opel, Fiat, Alfa Romeo, Jeep at Chrysler. Mahigit anim na milyong sasakyan ang naibebenta kada taon at may halagang higit sa anim na pung bilyong euro. Ngumiti si Tavares, sabi niya, ngayon ay gumagawa tayo ng pandaigdigang higante sa mobilidad. Ngunit sa silid, may kakaibang katahimikan. Kakatapos lang ng Peugeot Société Anonyme, kaya wala nang bandila ng Pransya, sosyo sa logo o pangalan sa harapan. Buhay pa ang leon, pero parang nasa suna ng global brands. Sa Amsterdam o Detroit na lang ginagawa ang mahahalagang desisyon. Ang Pransya parang ordinaryong opisina na lang. Sa papel, maayos. Record ang kita ng Stellantis, tinalo ang Volkswagen sa stock market, at nagiging alamat si Tavares sa pamamahala. Pero sa kalsada, wala nang nangangarap ng isang Peugeot Peugeot Société Anonyme. Hindi lang ito tungkol sa kotse. Isa itong metapora ng industrial na Pransya, ng mga tagumpay at pagkabulag nito. Ang kumpanya ay nabubuo ng pasyon, disiplina at talino, ngunit namamatay dahil sa kayabangan, kabagalan at delikadong paniniwala. Poprotektahan tayo ng ating pamana. Ang leksyon sa bawat negosyante sa negosyo, hindi ang pinakamalakas ang nagwawagi, kundi ang unang nakakaramdam ng pagbabago.
Sa tingin mo, kaya pa bang gumawa ng France ng rebolusyonaryong tatak, SpaceX, Apple, o bagong rebolusyong industrial? Sa tingin mo ba ang henyo ng industriyang ito ay mabubuhay sa ilalim ng ibang bandila? Sa pagitan ng imperyong ayaw sa pagbabago at startup na matapang magpasimula, madalas ang mas bata ang nananalo. Tulad ng Courtepaille, ang steak empire sa Pransya naging kampante at nagkamali ng hindi karaniwang pagkakamali. Pagkatapos, nalampasan sila ng mas bata at makabagong kumpanya tulad ng nasa video.